Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay ating tatalakayin ang isang artikulo tungkol sa vertigo. Ano ang vertigo at bakit nararanasan natin ito na makaramdam ng isang pagkahilo? Sa karamihan ay tinatanong mo kung bakit biglang natatahimik at hindi mapinta ang mukha, ay maaaring magsabi ng biglaang sumasakit ang ulo niya at nahihilo. Ngunit ang lingid sa inyong kaalaman ng mga tao ay may iba't ibang klase ang mga dahilan kung bakit sumasakit ang ulo at nahihilo. Ang isa na rito ay ang tinatawag na vertigo. Ngunit ano ang vertigo? Ano ang dapat mong gawin kung nakakaranas ka nito? Alamin ang mga impormasyon tungkol sa artikulong ito. Ano ang vertigo? Ang vertigo ay ang pagkahilo na maaaring tumukoy sa isang hanay ng mga sensation kabilang na ang pakiramdam at magaan, nahihimatay, woozy at hindi steady, nakalutang at hindi na balanse ang kanyang mga katawan. Ang vertigo ay isang uri ng pagkahilo na ang pakiramdam ay parang ikaw at ang paligid ay umiikot. Hindi ito sakit, sa halip ito ay tinuturing na sintomas sa iba't ibang mga kondisyon. Upang maunawaan at lubusan kung ano ang vertigo, ay tatalakayin natin ang dalawang uri nito. Ang peripheral vertigo ay dulot sa problema ng isang vestibular labyrinthine o semicircular canals. Ito ay bahagi ng panloob na tenga na siyang kumukontrol sa balanse. Maaari kong maging kasangkot nito ang vestibular nerve at nasa pagitan ng mga panloob na tenga at brain stem. Ito ay maaaring sanhi ng sumusunod: benign positional vertigo, il- ilang partikular na gamot tulad ng mga antibiotic, Crispalin at salicylic, at tinuturing na isa sa mga mga panloob sa tenga. Pinsala ito ng mga head injury, pamamaga ng vestibular nerve at pagkairita sa pamamagitan ng inner ear uh, Meniere uh, diseases. Presyon ng vestibular nerve na kadalasan mula sa non-sensational tumor tulad ng meningioma o skiko, iskuwa. Sa kabilang banda, ang central vertigo naman ay dulot ng problema sa utak, kadalasan sa mga brainstem o sa likod ng bahagi nito ang tinatawag na cerebellum. Kabilang na maaaring sanhi ng partikular na uri ng mga sumusunod: blood vessel diseases, ilang uri ng particular drugs tulad ng mga anticoagulant, aspirin at alcohol, multiple sclerosis, seizure, ngunit bihira, stroke, tumor maaaring cancerous o non-cancerous.
Verticular migraine. Bukod sa mga nabanggit na, posible rin magkaroon ng pagkahilo buhat sa low blood pressure. Ilan sa mga problema sa puso tulad ng cardiac arrhythmias at anxiety disorder tulad ng panic attack. Bagamat hindi pangkaraniwan na maaari ito rin dulot ng mga blood low sugar. Ano ang vertigo at ang mga senyales nito? Bukod sa mga pangunahing sintomas ng spinning sensation, maaari rin itong makaramdam ng mga sumusunod: pagkahilo, pagkawala ng balanse, pagkawala ng pandinig, at pakiramdam na, na isang ring mga sa tenga na mayroong mga huni at tumutunog. Problema sa pagkapokus sa mga mata, pagduduwal, pagsusuka na nagdudulot ng pagkawala ng body fluid, headache at bigat ng ulo. Kung ang vertigo ay tulad ng isang problema sa utak, kinabibilangan ito ng mga sintomas: hirap sa paglunok, double vision, eye movement problem, facial paralysis, pagkabulol sa pananalita, pagkahina ng mga limbs. Posibleng hindi mo ito mapansin dahil ito ay biglaan, tumatagal lamang ng ilang segundo, ngunit maaari naman itong tumagal at maging malubha sa puntong nahihirapan ka na na gumawa ng mga pang-araw-araw na gawain. Ano ang vertigo at ang maaari mong gawin dito? Sa ilang mga kaso, nakadalasan naman sa mga nawawala ng kusa ang vertigo, subalit mayroong ilan sa mga pamamaraan upang maibsan ang mararamdaman at sintomas at upang mabawasan ang gaano kadalas na pangyayari sa pagkahilo. Humiga sa isang tahimik at madilim na kwarto upang mabawasan ang spinning feeling. Dahan-dahang galawin ang ulo at paglingon habang nagsasagawa ng mga pang-araw-araw na aktibidad. Umupo kaagad kapag nakaramdam ng pagkahilo. Buksan ang mga ilaw kung ikaw ay babangon sa gabi. Humawak sa isang matibay na bagay tulad ng maikling stick kung ikaw ay nanganganib na mahulog. Matulog ng maaga sa ulo, ang mga unan ay nakagantay sa iyong ulo at dalawa higit o tatlo mang unan. Unti-unting bumangon at umalis sa kama at umupo sa gilid ng kama ng ilang sandali bago tuluyang tumayo. Makakatulong din ito at ikaw ay magsasagawa ng ilang mga simpleng ehersisyo upang maitama ang mga naturang sintomas. Bukod pa rito ay mainam na maging mag-relax dahil sa maaaring pag, pag, paglalaan ng mga anxiety ng ang karamdaman. Ang mga tao ay may mga gumagamit ng halamang gamot upang maibsan ang sintomas ng vertigo. Ang ito ay ang sumusunod: turmeric, ginkgo biloba, cayenne, ginger root, gogindan. Maliban sa mga home remedy, At uh, herbal supplement. May ilan sa mga treatment na maaaring maging angkop sa iyong sitwasyon. Depende na rin sa root cause at ang kinabibilangan ng antibiotic, steroid, vestibular at mga ibang mga gamot na sa mga surgery. Sana naibigan po nyo ang aking uh, na-discuss o na sa, sa artikulong ito, uh, paano tayo nakakaranas ng vertigo at para ito ay maiwasan at ano mga dapat natin gawin para mawala ang ating vertigo. At sa ganon ay kumonsulta po tayo sa ating doktor upang ma mabigyan tayo ng payo kung ano ang dapat natin gawin at ang paggamot ng vertigo, ang pagkahilong bigla. Maraming salamat po at sana subscribe nyo ang aking channel, Campboss Dar, at i-hit ang notification bell para sa susunod na video.